PastorJeff, ako po ay thirty-six years old, mula sa Bataan at bunsong babae sa apat na magkakapatid. Senior citizen na ako, o senior citizen na ang aking mga magulang at kami ng aking panganay na kuya ang kasama nila sa tahanan. Tuwing umaga, nanonood sila ng programang Ted Failon at D J Chacha at nakakapakinig din bago pumasok sa opisina ng kooperatiba kung saan ako naman ay isang sekretarya. Bata pa lang ako, strikto na sa akin ang mga magulang ko. Sinesegundahan naman lagi ng mga ate at kuya ko. Bawal akong gabihin sa labas, hindi rin ako pinapayagang sumama sa mga kaklase ko tuwing may birthday party o kaya kapag may mga outing. Hindi naman nila ako hinahadlangang magkaroon ng boyfriend noon pero nakikipagrelasyon ako ng patago dahil natatakot ako na mas humigpit pa sila sa akin. Lagi nilang sinasabi sa akin noon para sa ikabubuti ko ang pagiging protective nila. At naniniwala naman ako doon kaya hindi ko sila sinusuway. Ang problema, Pastor, tila nasanay na sila sa pagiging istrikto sa akin at nadala na nila ang ugaling yon hanggang sa aking pagtanda. Ngayon ako po'y magkakwarenta na. Nakatira pa rin sa tahanan ng aking mga magulang at wala pa ring asawa.
Yep.
Hindi ako naging independent, Pastor. Nahirapan akong tumayo sa sarili kong mga paa dahil nasanay ako na nakadepende sa aking pamilya. Pati sa pagdedesisyon para sa mga sarili kong plano, naduduwag ako, lalo na kung hindi sila aprobado. Halimbawa, kung saan ako magtatrabaho, kung gusto ko ba magnegosyo, kung may hulugang bahay na pwede kong lipatan. Kapag ayaw nila, hindi ko na gagawin. Takot na akong sumubok. Naisip ko tuloy, pagmamahal pa bang maituturing ang naging pagpapalaki nila sa akin? Kung tumanda akong takot lumabas sa aking comfort zone. Namumuo ang tampo sa aking damdamin dahil hinayaan ng aking pamilya na lumaki akong duwag at parating nakasandal sa kanila. Anong say mo, Brad?
Well, Jean, uh, una maraming salamat sa pagtitiwala mo. Malinaw yung sulat mo. Mahal na mahal mo yung pamilya mo, pero napapagod ka rin sa, alam mo yun, overprotective sila at uh, nagdulot na nga ng parang feeling mo, controlling na. Pero bago kita kausapin, Jean, magbigay ako ng konting advice sa mga magulang para mabawasan na yung mga ganitong kaso. Ang pagiging magulang po ay isang blessing, galing yan sa Diyos. Sabi nga niya sa unang mag-asawa si Eva at Adan, go and multiply. Pero hindi lang basta gumawa at magluwal ng bata dito sa mundo. May kaakibat po yan na malaking responsibilidad. Ito ating verse ngayon, Mga Kawikaan twenty-two sais, ituro sa bata ang tamang, ang daang, daang dapat niyang lakaran, at hanggang sa paglaki niya, di niya ito malilimutan. So sabi ng ano, train the child in the way he should go. So sa mga parents po, meron po nakikinig ngayon ng mga magulang, dapat daw po involved talaga tayo sa pagpapalaki ng ating mga anak. Hindi po goal lang, may magandang edukasyon, okay na yan. May laban ka na sa buhay. Kung mataas na edukasyon po ang daan para lumaking matino anak natin, Eh sana matino na bansa natin. <laughs> Kasi karamihan sa mga politiko natin, puro edukado, di kampanilya pa karamihan dyan. Di sana walang corrupt. Tama po ba? Kung, kung, kung mataas na edukasyon ang solusyon para tumino ang isang tao, eh sana po, napakaganda na ng bansa natin. But sabi po sa verse, ituro ang daan, yung God's ways. Palakihin na may takot at pananampalataya sa Diyos. Para po pag lumaki siya, tumanda, naging politiko, inhinyero, magnegosyo, hindi gagawa ng hindi kakalugod ng Diyos. Anyway, balik tayo kay Jean, ano? Sideways, uh, side comment lang yun. Jean, obvious na imbis na turuan ka maging, magkaroon ng self-governance ng parents mo, tinuruan ka maging total dependent sa kanila. Okay? Baka sa edad mo na yan, sinasabihan ka pa ano susuot mo kapag magsisimba pag linggo. Pero hindi pa huli ang lahat. Uh, uh, indulge me lang, ano, Teda Cha. Ito lang po, very short lang. Una, sanayin mo na ngayon yung financial independence. thirty-six ka naman na. Start ka mag-small, uh, mag-save, uh, magkaroon ka ng sariling bank account kung wala pa, no? And then makita lang nila na ikaw, slowly, you're being financially independent. Mag-practice ka ng small decisions na ikaw na nagde-decide. Okay? Mag-set ka rin ng boundaries with love. Okay? Huwag kang maging disrespectful, pero huwag mo rin naman silang hayaan na magkaroon ng full control sa lahat ng anggulo ng buhay mo. Pag nagtanong sila sa trabaho mo, okay naman po, ako bahala, nay, tay, everything is under control. Kapag ayaw nila yung plano mo, sabihin mo, ah, maganda po yung opinion nyo, mga magulang ko, pero kailangan ko po subukan at lumabas dito sa uh, uh, comfort zone ko. Address mo rin yung guilt, Jean, ano? Nakikita mo na hindi na healthy nangyayari. So huwag kang magtampo, mag-express ka lang sa magulang mo na nai- nararamdaman mo. Sabihin niyo po, thirty-six na ako, nay at tay, baka naman magkaroon na ako ng uh, sarili kong desisyon at opinion at tumayo sa sarili kong mga paa. Mag-build ka rin ng support system. I don't know kung may church ka, kung may mga kasamahan ka sa opisina, okay? Hindi ka nag-iisa. Kailangan mo ng suporta. And then, lastly, simulan mo na yung exit strategy mo, Jean. Kailangan mo ng sariling space. Maghanap ka ng affordable na housing loan or maliit na condo kung saan ka man nakatira. Bigyan mo ng timeline, two to three years, na, tay, aalis na ako dito dahil may hinulugan akong bahay. So, Jean, ang pagtulong sa sarili mo ngayon ay hindi ibig sabihin, aawain mo yung pamilya mo. Ito'y paghahanda mo dahil one day mawawala na rin mga magulang mo at yun ang realidad at sana ay matuto kang tumayo sa sarili mong paa. Again, payo ko sa mga magulang na, hin- na para hindi lumaking mala-Jean yung inyong mga anak na parang uh, may edad na, hindi alam ang pwesto sa mundo. Mga Kawikaan twenty-two sais, ituro sa bata ang daang dapat niyang lakaran at hanggang sa paglaki, di niya ito malilimutan. Ay, ito'y manalangin. Panginoon, salamat kay Jean sa kanyang uh, uh, very heartfelt uh, message sa amin. No, Panginoon, nakapagdulot kami ng magandang payo, hindi lang kay Jean, bagkus sa mga magulang na nakikinig, na ang mga anak namin ay isang responsibilidad to raise them, to govern themselves, and to trust you instead of trusting us na kami mga magulang nila. So salamat po sa inyong patnubay, salamat sa inyong pagmamahal kay Jean at sampu ng mga magulang na nakikinig ngayon.
The Daily Brad Devotions.
Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.